Virgo, tignan po natin kung ano ang energy updates para sa'yo ngayon. Keep in mind po na ito ay timeless and also general reading, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nice naman pong mag-avail ang ating private readings, lucky stones and amulet, makikita nyo po yung link sa description box below. Tarot Intentions by Aliana Reyes. Tignan po natin, Spirit Guide. Ano po ang mensahe natin? Okay, energy that surrounds uh, Virgo. Now, we have Page of Pentacles. Pwedeng may pinag-aaralan kayo dito. Alam mo yung meron kayong pina-perfect. Could be some formula. Ano ba ang pina-perfect ninyo dito? Recipes? Ayan po, meron kayong pinag-aaralan, pinagtutunan nyo talaga ng pansin because you want this. And nakikita nyo din talaga, Virgo, kung ano man to, mapagkakakitaan po ninyo. So, pwedeng nag-i-invest kayo ngayon sa sarili ninyo. Nag-i-invest kayo sa isang makinarya na sa tingin ninyo talagang makakapagpabilis ng mga productions ninyo if mayroon man po kayong business. So, ready, ang nakikita ko kasi sa inyo dito, ready kayong gumastos kasi alam ninyo na mayroon niyang kapalit. Mm-mm. Tignan natin, ano yung dapat mong i-release and dapat mong i-let go. Ayan. So, sobrang wise ninyo sa money. Ayan yung nakikita ko dito, Virgo. Ayan. So, ano naman, medyo mag-enjoy naman daw kayo. Yun yung sinasabi dito. Mag, mag ano naman kayo, magpakawala naman kayo ng iilang pera ninyo. <laughs> Ilan sa pera ninyo, Virgo. Yun yung sinasabi dito. Pamper nyo naman yung sarili ninyo. Yan. Mm, deserve nyo naman po yan. You deserve naman na maramdaman yung kinikita ninyo. Pero kasi syempre iba-iba tayo. Yung iba, sabihin natin, pwedeng hindi kayo yung tipo ng tao na mag-i-invest sa mga damit. Pwede kasi yung iba po ay nag-i-invest naman kayo sa bahay ninyo. Okay, mga gamit sa bahay. Yan. Or ano ba, investments talaga yung ginagawa ninyo, Virgo. So, yun. So, iba-iba lang talaga tayo ng ano. Pero yun, ayusin, mag-ayos ka naman. Yung iba sa inyo, pwedeng napapabayaan nyo na yung sarili ninyo sa stress, sa sobrang pag-focus, pagka-focus dito sa inyong mga pinagkakakitaan. So, you deserve naman po na i-treat yung sarili mo. Ayan. Sabi nga, magpakawala ka naman ng pera. <laughs> Virgo. Hindi. Hindi mo naman papamigay eh. Kundi sa sarili mo lang din. Blessings po. The High Priestess. Ayan, yung mga ideas nyo talaga. At saka kung meron po kayong gustong i-achieve talaga dito, uh, Virgo, ibibigay po sa inyo. Kasi sa tulong na din ng sarili mo. Five, ayun. Mataas yung ano mo ngayon, yung intuition mo, nararamdaman mo talaga pag totoo or hindi yung isang tao. So, ayan. Nakikita ko din talaga nagiging sobrang matalino kayo dito. Meron kayong mga tatanggihan. Ah, marunong nang tumanggi si Virgo. Meron kayong mga tatanggihan dito na tao. Pwede kasi nga yun, naaalala lang kayo ng mga taong to pag may kailangan po sa inyo. Queen of Pentacles.
Mm-mm. Ayan, oh. Napakagandang energy, Virgo. Kasi po, Queen of Pentacles, so talagang manage na manage mo talaga yung money mo. Stability. Yan pa po talaga yung parating sa'yo. Stability pa. More money pa. Okay. So, yung iba kasi sa inyo, pwedeng hindi naman pera. Pwedeng pagdating sa family. Okay. Yung kung ano ba yung tinatreasure nyo talaga pagdating sa life ninyo, bukod sa pera. Mm-mm. Yung mga gusto ninyo, ayan po. May mga mawawala lang dito sa buhay mo kasi yung mga taong to nga ay hindi naman faithful sa'yo. So, alam mo yon, pag may mga nawala talagang tao sa life mo, Virgo, hayaan mo na. Ayun, isa din sila sa dapat mo nang i-let go kasi inalis na sila sa'yo ni universe. Talagang hindi ka na pinahirapan pa. Ayan, or pwedeng natutunan mo na kasi yung lessons mo pagdating sa mga tao na yon. Kaya nawala na lang sila. Okay, kaya wag mong habulin. Secure yourself. Ayan, at mas masesecure mo pa kung meron dito gustong bumili ng lupa, properties. Yung iba sa inyo, ganyan na yung mga cravings ninyo. Or meron dito magpapalit ng tires ng gulong ninyo. Ay, ng tires ng gulong. <laughs> Ano yun? Ng tires ng inyong sasakyan. So, ayun po. Ayan. Okay na okay siya. Tignan natin, Spirit Guide. Yung, even yung health po ninyo, mind, body, and soul, okay na okay siya. Ngayon, Virgo, tignan po natin blessings and pagdating naman sa money. Money, Spirit Guide. Kamusta po ang money? The Tower. May pagbabago dito. Okay. Ayan. So, pag-isipan lang din. Kaya yung iba sa inyo, ayaw nyong gumastos. Kasi eh, parang ito yung mafe-feel ninyo, Virgo, tuwing gumagastos kayo. Paano pag pinagsisihan mo? Yun yung iniisip ng iba sa inyo. Baka pagsisihan ko lang tong bibilhin ko na to. Kaya yung iba po sa inyo, ayan, pwedeng nagda-daydreaming muna kayo ngayon. Para talagang pinag-iisipan nyo. Could be binibigyan nyo yung, binibigyan nyo yung sarili ninyo ng one week para pag-isipan yung mga bagay-bagay kung bibilhin nyo ba or hindi. So, hindi kayo agad-agad talaga dito. Alam mo kung bakit? Natuto na kasi kayo, Virgo. So, ewan ko, basta pagdating sa money ninyo, madami kayong natutunan. Kaya mas, mas matatag yung finances ninyo ngayon eh, Virgo. Oo. Alam nyo na kung paano kasi siya iha-handle. Tapos, pag may binibili kayo, may, you make sure talaga na hindi lang siya for uh, pleasure, ganyan. Kung hindi, ando na yung pleasure and also investments. Yun yung nakikita ko para sa inyo. Talagang you make your money grow pa. Mm-mm. Yan, kaya nga ito, 'di ba, sabi ko sa inyo, hindi kayo nanghihinayang sa mga gagastusan ninyo ngayon kasi alam ninyo na may balik. Tignan po natin pagdating naman sa business, sa career, tignan natin Virgo, we have the Chariot. Meron tayo dito. Ayan, yung iba sa inyo, may pag-travel pa kayo dito pagdating sa ibang bansa. So, pwedeng, ito, makakapag-travel kayo because of your business. For some of you naman po, ayan. Ah, okay, ito. Pagdating naman sa business ninyo, Mag-ingat lang din po kayo dito kasi ito, meron kayong makakatransact na, na, na sa malayo. So, i-make sure nyo po na legit talaga yung mga print screen ng mga resibo na ibibigay niya sa'yo. Oo, yun yung nakikita ko. Maging ano kayo, maging wise po kayo dito sa kausap ninyo. Kasi tignan mo, oh, parang doble kara siya. Baka mamaya maisahan kayo, Virgo. Pero alam nyo na yung mga ganyan. So, yun. Make sure nyo lang talaga na, ayan, mas maging wise po kayo dito. Tapos, kung meron naman dito, mapip, ito, ito nakikita ko naman. Pagdating naman po dito sa career ninyo, sa trabaho, meron akong nakikita kasi parang mapipilitan lang kayo dito. So, alam mo yung hindi buo yung loob ninyo, hundred percent. Hindi buong buo yung puso ninyo dito sa gagawin ninyo. Pwede kasi na meron dito ay mapapa, ewan ko, kung may seminar ba kayong aatenan sa ibang bansa. Actually, ngayon ayaw nyo yan. Pero pag nandun na kayo, magugustuhan nyo na. Yun nga lang kasi pwedeng yung makakasama ninyo dito, Virgo, yun yung ayaw ninyong kasama talaga. Ayun pala, hindi dahil sa ayaw ninyo. Ayaw nyo yung kasamahan ninyo. Pwede kasi na ina-under kayo ng taong to or talagang binetray na kayo nitong katrabaho mo na to at ayaw mo na siyang makasama. Kaya lang no choice ka. Yun yung nakikita ko naman sa inyo dito. Pero may magigain po kayo dyan. Dyan sa a-attendan ninyo pagdating sa kung anumang seminar yan, dito man sa labas or sa lo- ay, sa loob or sa labas man ng bansa. Pagdating po sa love life, Spirit Guide, kamusta naman? Pagdating sa love life, we have Queen of Cups. So, pwedeng kayo yan. Napaka-emotional ninyo. Pagdating sa relationship, ah, okay. Emo- emotional yung iba sa inyo, pero nakokontrol nyo na, Virgo. Medyo nagmamatigas na din kayo dito. Bakit? Kasi yung person mo nagiging cold sa'yo. Meron din dito, ginost po kayo. Kaya, eto, naghihintay pa rin yung iba sa inyo, pero hindi na siya katulad ng dati. Sabi natin, hindi na siya katulad ng fresh na fresh pa yung nangyari sa inyo. Uh, Virgo. Tignan natin. So, parang alam mo yun, at the back of your mind, gusto mo nang mag-move on. Pero, pag, pag sabi natin, pinupurso mo naman, mas nandyan naman yung mas more na mimiss mo yung person mo. So, iba sa inyo, ano lang muna kayo dito, go with the flow muna kayo. Tignan natin, Spirit Guide, ano pa po ang message natin for Virgo? Virgo. Hand of Cards. Ayun nga, oh. Magte-take pa rin kayo ng risk dito, pero, ayun nga, hindi na kayo yung, hindi na kayo masyadong trying hard. Yun yung nakikita ko para sa inyo dito. Ayun, may separation tayo dito. Okay? So, the butterfly. So, yung may transformation, may nagbabago talaga dito sa relationship ninyo. And ikaw din, sa'yo din mismo, Virgo, may nagbabago. Sabi ko nga sa'yo, hindi ka na masyadong trying hard. Uh, hindi na ikaw yung sabi natin na ikaw yung magre-reach out sa person mo kahit siya naman yung may kasalanan. So, hindi naman sa tumataas yung pride mo or nagtataas ka ng pride dito. More on, nalalaman mo lang kasi yung worth mo.
Virgo, yun yun. So, ayan lang po yung mensahe sa inyo. Mag-iingat po kayo always. Yan po ang ating energy updates. Keep safe po and alam nyo na tuwing hapon, di ba, nagiging maulan na. Bye-bye po, Virgo!